Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Rene Crepa Dela Cruz, ang inyong guro ngayong araw, at ngayon ay tatalakayin natin ang patungkol sa ang pinagmulan ng tao. Ang sabi ng mga iba na ito raw ay may kinalaman sa ebolusyon ng tao, na kung saan ito ay mula sa species ng mga unggoy. Ang iba naman ay nagmula daw ang tao dahil sa nilikha ito ng Diyos. Iba't iba ang paniniwala ng mga tao. Kaya naman sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tatlong paliwanag patungkol sa pinagmulan ng tao. Ang tatlong ito ay patungkol sa mitolohiya, teoryang agham at paniniwalang panrelihiyon. Unahin natin ang paliwanag mula sa mitolohiya. Ayon sa mitolohiya na pinaniniwalaan ng mga tao o ng mga Pilipino, na iluwal sa mundo ang mga tao sa pamamagitan ng isang kawayan. Ayon sa kwento, may isang ibon ang lumilipad sa kalangitan at dumapo sa malaking kawayan at tinuka-tuka ito hanggang sa mahati sa dalawa. Lumabas sa kawayan ang dalawang tao at tinawag silang si Malakas at si Maganda. Sila daw ang pinagmulan ng tao. Ngayon naman ay dumako tayo sa pangalawang paliwanag patungkol sa teoryang makaagham. Ayon sa pag-aaral na ang tao ay nagmula sa ebolusyon, na ang ibig sabihin ng ebolusyon ay pagbabago sa ating pisikal, ugali at pamumuhay. Nag-evolve daw ang tao sa mahabang panahon. Ayon yan sa mga siyentipiko na may patunay at may pahayag dahil sa ginawa nilang eksperimento. At pinangunahan niya ng ating lolo na si Charles Darwin. Kilala niyo ba si Charles Darwin? Well, si Charles Darwin ay ikalima sa anak ng mayamang lipunong doktor na si Robert Darwin at ng kanyang ina na si Susanna Darwin. Siya ay naglimbag ng libro na tinawag niyang On the Origin of the Species at nakasulat doon ang pag-evolve ng mga tao hanggang sa naging moderno. Nakasulat doon ang tatlong Homo, which is the Homo habilis, Homo sapiens at Homo erectus. Ang ibig sabihin ng Homo habilis ay sila yung pinakamaagang nakilala sa genus na Homo. At sila rin yung mga taong marunong gumawa ng kung ano-anong bagay tulad na lamang ng kaga- kagamitan na yari sa bato. Ang Homo erectus naman ay sila yung mga unggoy na nakakatindig ng maayos at gumagamit rin sila ng apoy at balat ng hayop. Ang Homo, Homo sapiens naman ay sila yung makakaiba yung laki ng kanilang utak, kaya naman nangangahulugan na higit yung kanilang kakayahan sa pamumuhay at paggawa ng kagamitan. Yan ang mga ebolusyon ng tao. Ang Homo habilis, Homo erectus, at ang Homo sapiens.
Sunod naman ay ang panghuling paliwanag patungkol sa paniniwalang panrelihiyon. Alam ko na karamihan o halos lahat ay naniniwala na ang mga tao o tayo mismo ay mula sa Diyos. Dahil yan sa paglalang niya sa atin. At mababasa ang paliwanag patungkol dyan sa Biblia, partikular sa aklat na Genesis. Una niyang nilikha ang dalawang tao at tinawag niya itong sina Eva at Adan. Nauunawaan ba ang ating paksang tinalakay ngayong araw? Batid ko na mayroon kayong natutunan. Yun lamang at maraming salamat.